Hi guys! Welcome back to my channel. For today's video ay mag-unboxing tayo guys. Ayan. Lagay ko lang dyan sa ibaba yung kung sinong seller kasi nakalimutan ko na naman yung name niya. Pangalawang ano ko na to, pangalawang order ko na to sa kanya. Start na tayo guys ha. Dami pala guys oh. Isang box lang. Ang ganda ng pagka-order ni ma'am. Kaya ayan, umorder ako ulit sa kanya. Kaso lang maliliit lang yun pero okay lang. Okay naman yung ano niya price. Ito ay ito yung una guys. Maganda pagka ano ni ma'am, ang daming tissue na gastos niya. Ayan. Ang liit lang nila guys. Ayan oh, may mga new roots na siya. Ayan guys, yung ating ano, ah, uh, Juliana. Ayan guys, oh, si Juliana. Di ba ang ganda? Ayan. Klaro ba guys? Gabi na kasi. Ayan yung ating Juliana. Ang ganda. First open natin. Ayan yung ating ano, Atlantis. Ayan guys, ang ganda ng Atlantis. Klaro ba guys? Ayan yung ating Atlantis. Ayan, ito naman guys si Esther. Ayan. Yung ating Esther. Di ba ang ganda ni Esther guys? Ayan. Pangalawang order ko na tong Esther guys. Kasi yung Esther ko ano, na maalam. Yan oh, may mga new roots na siya guys. Klaro ba? May mga new roots na. Bilisan na natin mag-unboxing guys. Kasi dilim na. Wala pa namang ilaw dito sa garden ko kasi na ano pa, natanggal pa. Wow, ang cute nito. Ayan guys, oh. Ang ganda. Wala, hindi ko alam yung I D nito guys. Free siguro to ni ma'am. Parang wala akong order nito guys. Ayan. Cute lang siya. <laughs> Next naman. Ay, nalusaw.
Ayan guys, nalusaw na si Citrina guys. Wala na guys. <laughs> Wala na tayong Citrina. Ayan. Nalusaw yung ating Citrina. Ayan guys, oh. <laughs> Yung ating Citrina. Kasalanan ko kasi hindi ko kasi nakuha kaagad to guys. Tagal na to sa ano, sa L B C. Sayang naman si Citrina. Ayan. Ayan guys, yung ating pink marble gold. Yan guys, yung ilalim niya oh. Natural lang ba to guys? Parang na, ano siya no, nasunog. Nagka-sunburn. Ayan oh, nagka, anong ilalim niya. May new roots pa naman siya. Ito guys, si pink marble gold. Hindi talaga ako mabuhayan ni pink marble gold guys. Yung, ay hindi pala pink, yung isa yung regular lang na ano. Hindi mabuhay-buhay. Madaling magkaroon ng mealybugs. Lalapitin talaga ng mealybugs yun. Ito kaya, sana hindi na no? Kasi ang ganda ng marble eh. Kaya gusto-gusto ko makabuhay ng marble. Ayan yung ating pink marble gold. Cheesecake. Ayan yung ating cheesecake. Ang liit ni cheesecake. <laughs> Ayan guys, yung ating cheesecake. Ang liit-liit pala. Ayan naman guys, yung ating victory. Ang dami niya ano guys, oh, parang sunburn. Ayan. Ayan yung mga ano sa ilalim niya. Sunburn ba yan o natural lang? Ayan yung ating victory. Tagal na to, hindi ko nakuha. Baka ano na, malusaw na silang lahat. Ayan guys, oh, hindi ko maano masyado yung pag-pronounce ng name ng I D niya guys. Ayan, si ano to, si Christine Warachi, Waraki, or wa Warakli. Ayan guys, hindi ko maano yung ano niya, I D niya.
Paki-comment naman guys kung anong pagkasulat. Kasi hindi masyadong maano yung mabasa yung sulat ni ma'am. Tapos guys, nagkaroon ako ng elegance. Pero ito yung nangyari sa ating elegance. Ayan. Ayan yung ating elegance. Ang ganda ng elegance. Ito naman ay si macarons. Cute ni macarons guys. May mga new roots na. Pwede na siyang itanim bukas. Tanim natin to. Dagdag dito sa ating collection. Ayan, napupuno na yung ating garden dito guys. <laughs> Ayan yung ating macarons. Ayan, wala masyadong ano guys. Yung mga, tawag ito, yung mga bukol-bukol niya. Wala masyadong bukol. Maliit lang, yan lang oh. Saka ito. Ayan. Ayan yung ating macarons. Kasi yung macarons ko guys, ewan ko anong nangyari. Hindi ko na nakita nung nag-ano dito sa bahay. Na, na, nalusaw siguro. Kasi nung nag-ano kami sa bahay, nag, yung may pinagawa, may pinagawa kami. Ayun, hindi ko na namalayan saan na yung ating macarons. Ang laki pa naman ng macarons natin. Kaya umorder ako ulit ng macarons kaso maliit lang. Ito naman guys, yung ating ano, si Helena. Ayan, ay! Ayan yung ating Helena. May mga new roots na siya. Ayan. Hindi ko nakita yung ano niya, I D niya. Grabe guys. May mga new roots pa naman siya guys. Oh. Yan yung nangyayari dyan. May an nagmamashi na siya guys. Alam nyo naman, baka maubos na, wala nang matira. Kaya kahit umuulan, ayun, punta kami. Ayan guys, hindi ko alam yung I D niya guys. Nawala yung I D niya. Guys, ay si Etna. Ayan yung ating Etna. Wala ding new roots. Ayan guys, yung ating Etna. Wala pang new roots guys. Ay, may kaunti pala. Ayan yung ating Angel Wings. Ayan, ang ganda ni Angel Wings. Sana mabuhay siya no, dito sa akin.
Ano to? Pagkabasa? Monica Drops? Nakalimutan ko na kasi guys yung mga ano ko na order ko sa kanya <laughs> guys. Ayan. Hindi naman, hindi naman nakalagay si ano, Raindrops. Magkatulad sila ni Raindrops guys. Ayan. Parang si ano no, si Raindrops. Ayan. Monica Drops siya guys. Nakalagay dito. Monica Drops. Ayan na guys, yung ating lemon lime. Ah, yung ibabaw lang pala. Yung nakapatong kanina, yun lang yung ano, na, ano lang siya, nahawaan lang siya guys. Buti na lang hindi ito nag-ano. Dami niyang new roots guys. Yan guys, ang daming new roots. Oh, ayan. Klaro ba guys? Ayan. Ito yung ating lemon, lemon, ah, lemon lime. Lemon lime na variegated. Ayan. Lemon lime na variegated. Akala ko ano sila. Yung ibabaw lang pala yung nakapatong kanina. Ano, si Beauty Lily. Hala, may nag-ano na. Ayan na nangyari sa ilalim guys. Ayan oh. Grabe, nagmamashi na siya guys. Kawawa yung plants natin. May flower na, kunin natin yung flower. Ayan yung ating Beauty Lily. Ang ganda guys no ni Beauty Lily. Wala ding new roots. Ayan guys, oh, si Monica Drops. Dalawang Monica Drops pala yung na-order ko. Parang si Raindrops guys, no? Magkatulad lang siguro sila ni Raindrops. Ayan, oh. Si Monica Drops. Ah, yung Diamond State ko pala guys. Ayan, ang ganda ni Diamond State. May isang baby na, kaso walang new roots.
Ay, may ilan pala guys, pero ang liit. Yung Beauty Lily, unang na, ano ko sa kanya, tagal ko na na-mine to sa kanya, pinatabi ko lang sa kanya guys. Kasi nagmamine ako nito, tapos na napadalahan na niya yung mga unang na ano ko, nakuha ko sa kanya. Kaya ito pinatabi ko na lang. Ayan yung ating ano, diamond stick. Diamond stick. Dalawa to guys. Sana mabuhay na sila sa akin guys, no. Ilang beses na ako nakabili ng diamond stick. Hindi talaga mabuhay-buhay. Ano ba dapat gawin dito? Ganda kasi ni diamond stick, kaya gusto-gusto ko talaga makabuhay ng diamond stick. Ayun oh. Pangalawa natin diamond stick. Wala ding new roots. Hindi talaga nagbibigay ng new roots oh. Ito naman ay si ano to, si ito si Angel Wings. Ayan, walang new roots si Angel Wings. Ayan guys. Ang ganda ng kulay guys no ni Angel Wings. Ayan, yung ating Orions. May new roots na din guys. Buti na lang ano na, tumila na yung ulan. Ayan guys, ang ganda ni Orions. Diba ang ganda ni Orions? Ayan na silang lahat guys. Ayan na guys, tapos na tayo guys mag-unboxing. Papakita ko sa inyo guys sa lahat-lahat na na-open natin. Ayan na silang lahat guys. Pero ito nasa ano, yung malalaki, ang ganyan, nasa gilid niya. Hindi yan kasali guys ha. Yung ano yan dati kay Ma'am, ano, Ma'am Clyde. Hindi ko pa na-pot kasi walang new roots guys. Ito lang yung bago natin na-unbox guys. Ayan silang lahat. Ang ganda ng mga kulay, guys, kulay guys no. Ayan oh, yung color nila ang ganda. Ayan. That's all for today. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Del's Vlog. Bye. God bless.